Ano, agreement. Ang tawag din eh? Memorandum. Ha? Sa MOA? Tama? Ang tawag noon, Memorandum of Agreement sa barangay. Sa barangay po at yung ating pong ano, beneficiary. Halimbawa po, vlogger ako, nasa barangay, ipaalam sa kapitan. May agreement na po, may MOA na po yan, na kasunduan, na pirmado po ng ano, ano yung sa attorney baga, tawag din eh. Ha? Mayroong ano, attorney, ang tawag dyan? Ipapa, ano? Ipapa, anong tawag dyan, mga kalingap? Sa abogado? Notaryo? Ah, ipapanotaryo. Na kapag binablog ng isang kalingap vlogger, eh walang pwedeng pumasok na i-vlog. Walang pwede. May kasunduan po between the beneficiaries and the vlogger. At hawak po ni Kapitan yung kasunduan na hindi pwedeng pasukin ng sinumang vlogger na hindi kalingap o kahit sino po na kalingap na hindi siya nag-scout. Ganon po yan. Ano, pwede mong kasuhan yung beneficiary doon sa barangay, pwedeng ireklamo. Di kaya di pwedeng wakwakin na po yan, mga kaibigan. Wala nang wakwak na magbablog-vlog dyan. Pagka ito po mayroon ng MOA, Memorandum of Agreement. Wala na pwedeng magwakwak dyan o mag-vlog ang sino man. Kasi notaryado yan eh. May pirma ang attorney dyan at maging si Kapitan. Igwa ning kasunduan. Habang binablog, yung beneficiary po, hindi siya pwedeng magpa-interview o tumanggap ng anumang sponsorship mula sa ibang tao, mula sa mga sponsor, o direkta pong tumanggap ng anumang sponsor. Kapag ginawa niya po ito, pwede siyang ireklamo at ipatawag sa barangay. Para po maging maayos lahat at maganda po ang ano, relasyon ng bawat vlogger at ng beneficiaries. Mayroong smooth relationship. Hindi siya pwedeng tumanggap ng ibang vlogger at magpa-vlog sa kanya. Igwa ng memorandum, no? May MOA po na gagawin para po magiging maayos yung mga kalingap partner. Dito lang po yan sa atin.
O baka sa iba, winawakwak yung mga ibang vlogger, ano, wala silang magawa, wala silang reklamo. Ngayon mga kaibigan, pag meron kang mapansin dyan na sinisiraan ng Team Kalingap, kunin niyo yung clip, video clip po. Mayroon dyan nagsabi na paninira sa Kalingap. Kunin niyo po yung video clip, isend niyo po sa akin. At iipunin po natin yan. Pagka marami-rami na, kakasuhan po natin sa cybercrime para po madala. Yung mas kasuhan ka, nako, abalang-abala po yan sa ating po mga kababayan. Kaya yung ating pong gagawin pong ano, memorandum of agreement sa barangay, ano, between the beneficiaries and ano, vlogger, kasama si Kapitan, ay meron po silang ipapangako na walang sinumang pwedeng mag-vlog, tumanggap ng sponsorship kahit kanino. Para walang sulsol at walang wakwak na pwedeng manggulo sa vlog ng Team Kalingap. Ano, para mas malinaw po yan. At kapag mayroon pong gumawa ng ganito, eh, pagka may butas po, no, pwede natin itong dalhin sa korte o sa piskalya para kasuhan po natin ang mga bagay na ito. Mahirap yan eh pag may kaso. Masakit sa ulo. Ha? Masakit sa ulo. Ay, magandang gabi rin po kay